Isa ka isda na Indian mackerel. Dito, pwede po na inon-on. Kani o? Oh? Scud, whole scud. Oo, lamik kayo na. Nge, pang... Sige, oh, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Amping mo. Amping, oh, kita na kapuhon Ah. Karang sakit sila mabot? Karang santis Sige, Sat Demi kena inun-unun, Ba ating bang